Ang balita kasi, kaya daw nasa Hongkong eto si Duterte at uh, si Digong at si Sara Duterte. Yun daw na pasasalamat, uh, meet and greet na itong mga ito ay front lang. Hindi naman talaga daw yan ang totoong pakay. Pero bago pa man yan, syempre kailangan nilang mangalap ng a-attend. 'Di ba? Tinabo na Sunday, para nga naman day off ang mga kababayan nating O F W dyan sa Hongkong. Might as well attend kasi, di ba? Um, isang or chance nila yan para kahit papano magtipon-tipon na naman ang mga O F W at higit sa lahat, ang balibalita na meron daw nga na paayuda. Mm-hmm. Yun nga mga maisog rally dati nila, hirap na hirap silang maghakot. Ang S E S T pala, matagal na daw na ini-invite at pinapangakuan nga na itong mga uh, me- miyembro ng simbahan ni Quiboloy ang mga kababayan nating O F W para umattend nga sa rally na ito. <laughs> Okay. Sa rally na ito. Pero kung titignan natin yung sinasabing pondo, kailangan eh. Kailangan ni Digong at ni Sara Duterte ng malaking pondo. Kasi kung nakikita nyo ngayon, sobrang laganap na naman ang mga trolls. Sobrang laganap na naman ang mga um, fake news at disinformation. At syempre, ang tumitira dyan ay yung mga, yung mga troll farms. Natural lamang yan na pondohan. At hindi biro na pondo ang kailangan para manatili yung mga troll farms na yan sa mga propaganda para sa mga Duterte. At syempre, sa paninira naman sa nasa Malacanang. Ang pinakahuling paninira po sa tingin ko ha, ay ito pong kuno ay laglag bala na naman. Hmm. Ang una kong pagkakaalam dito, hindi naman daw talaga bala yung nakita sa x-ray machine nga dyan sa N A I A, kundi inhaler daw. Ito yung balitang yun eh. Naging bangungot daw ang sanay bakasyon ng isang senior citizen matapos siyang harangin nga sa N A I A dahil sa bala na umano'y nakita sa kanyang bag. bag. So eto, syempre, um, pag walang pondo etong mga trolls na ito, nga naman, hindi magiging against sa administrasyon or sa nasa Malacanang itong balitang ito. Magiging isang normal na balita lang. Lalong ginagatungan na itong mga trolls, na itong mga kababayan natin na, na ang trabaho <laughs> ay gumatong at manira, hmm, lalong ginagatungan na ito daw ay kasalanan na naman ng nasa Malacanang. Ah, sabi dito ng ilan, tignan nyo, napakarami ha, ang daming trolls, ang daming komento na uh, papuri na naman kay Digong dahil nga nung panahon daw ni Digong ay nawala ang laglag bala. Ang sapantahan naman ng mga totoong nag-iisip, ang mga kababayan natin nag-iisip ng tama, baka naman pakana na naman ito ni Digong para i-justify nga na etong nasa Malacanang ay weak leader kaya hindi nabibigyan ng solusyon yung mga ganitong problema ng ating bayan. Hindi ito problema. Isang, isa siguro itong isolated case. Yun nga, ang sinasabi, ang nakita daw, ang nakita daw ay inhaler at hindi naman talaga bala. During Duterte administration daw ay nawala ang tanim bala sa airport. Dahil nga daw pinatanggal na itong si Duterte uh, ang mga involved. Yan po ang makikita natin pare-pareho na ang ibig sabihin may pondo na naman sa mga trolls etong mga Duterte. At yun nga, ang sabi, ang sabi sa mga nababasa rin natin, posible nga daw na magkobra ng pondo etong mga ito sa Hongkong o kaya ay i-close na rin ang kanilang mga joint accounts dahil nalalapit nga na nga ang impeachment trial. Kung naalala niyo po yung ipinaglalaban ni Senator, former Senator Trillanes tungkol nga sa mga joint accounts na ng mga ito sa Hongkong. Yan pong lahat ng yan ay mga nababasa natin. Laganap na naman daw ang kawatan. You see, isang, isang insidente lang to. <laughs> pero, pero sinabi na naman, ang sinasabi nila, laganap. Ito ay seryoso na trabaho na itong mga trolls para iangat ang mga Duterte dahil sa puntong ito, hirap na hirap na po doon sa tinatawag na damage control etong mga Duterte. Kaya ang gagamitin ng ang popondohan na naman nila sigurado ay etong mga troll farms nga. Good luck.